Ako, magkaka-idea na naman si Albert Abel.
Ayan, sige. Game na ba tayo?
Okay, T V
Ay!
Naghihintay talaga kami.
Ay, naghihintay sila mag... Ay, sige. Ay, nasa ano lang daw. Ay, naku, ano. Dapat to on screen na chika lang din. Go. Ayan, yung mga landian moments bongga yan. Patok na yan. Ay, naku, magkikiss ba kayo? Hindi, maglandi daw. <laughs> Sa ano na lang daw, chika lang daw. Oo, huwag daw, chika lang daw, chika lang. Ayan, o sige. <laughs> Ay, ano, walang clearance kay kina Direk. Chika lang. Ayan, so I think we can start with our interviews po. Okay, game. Sino ata si, ay, sorry po si Miss Melba, of course. Ay, meron pa, ay, go, go.
Eh, tabi mo nga yung upuan.
Ayan, sige. Ayan, ito production design natin.
Tabi mo, tabi mo. Doon sa sulok, sa sulok.
Tabi ka sa akin.
Ako ba, dapat kita yung tarpaulin. Chika, <laughs> pinupush yung tarpaulin.
Dito ako, Mara, ito yung serve, ito yung ano.
Dito po, sayang.